Magandang hapon po mga kapatid. Ayan po. Hindi ko lang po matiis na hindi po kunan to ng video. Ito po ang natatanging kalsada po dito sa Quezon City na ang gitna po niya ay puro punong kahoy. Ayan po. Mula po doon. Ayan. Ang lalaki ng punong kahoy. Kasalukuyan nga po pala akong namamasyal dito. At ito po ang napansin ko. Ang pinakagitna niya ay puro punong kahoy na malalaki. Hindi basta-basta punong kahoy lang. Malalaki talaga siya. Ayan. Dito po yan sa Batasan Road. Yan. Papunta po dun. Mahaba po yan hanggang doon po sa Batasan. Kung napapansin niyo po, tingnan niyo po ang kanyang dahon. Halos sakop niya po ang dalawang magkabila ang kalsada. Ayan. Kaya kahit mainit po dito, mahangin siya. Ayan. Hanggang dito. Mainit ang panahon pero dito po sa lugar na ito mahangin. Gawa pa siguro dito sa mga puno na. Yan, lalaki po niyan. Hindi ko lang po alam kung anong klaseng puno to. Sa mga makakapanood po nito, pa-comment naman po kung anong klaseng puno yung mga yan. Ayan. Ang lalaki.
Dito po, mag-anuhan sila. Nagpang-abot na yung mga sanga nila. Kaya dito madilim, malilim siya. Ang sarap. Ang sarap dito sa ilalim nito. Mahangin po siya. Kahit napakatindi ng init ng araw, dito po mahangin. Ah, ito po, alam ko po ito kung anong klaseng kahoy ito. Ito po yung nagbubunga ng bulak. Yan. Laki. Iba't ibang punong kahoy po siya. Ito parang mahogany yata ito. Ayan po, kung napapansin niyo po, mahaba na po ang aking nilalakad. Pero hanggang doon pa sa dulo. Talagang puro punong kahoy. Ayan, merong mangga. Ayan. Walang puknat po talaga ang punong kahoy. Nasa gitna ng kalsada. Ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Thank you po sa inyong mga pagsuporta. Pa-react naman po at comment naman. Malaking bagay na po sa akin. Thank you po. Bye-bye.